Apay sila Rex eh. Kanina pa, nung nakaraang taon pa daw ito eh.
Hmm. <laughs>
Hindi, sabi niya, Tita Nita, mamaya ka na bumili.
Tapos?
Luman daw yun, mamaya pa daw sila mag-ano.
Hmm. Ngayon, anong ginawa mo?
Ibinili ko na, sabi ko eh, pando-dog roll lang naman po.
Oh. Ano ba yung ano mo ngayon, recipe mo?
Ito, dog roll.
Dog roll?
Yes, sir.
Mm. Okay. Ang lakas ng aking ano. Ilang ano niyan? Ano yung sangkap niyan? Slice bread.
Hmm.
Tapos,
Sliced bread, hot dog, tsaka uh, breadcrumbs.
breadcrumbs. Ayos ah. Ayan.
First, kailangan mo na siya pipiin.
Wow. Talagang ano, ano ba yun? Madiskarte. Pwede nang pang-roll ang ano,
Baso.
baso. Ayan.
Coffee.
Anong nangyari sa'yo, coffee? Ayan. Tapos, ilang ano yan? Medyo marami-rami rin. Ilang hotdog ba yung ano?
Mas maganda ata ito eh.
Ano na?
Mas maganda itong isa.
Oh. Eh, para mamaya kung may magutom pa, at least may maano.
Mas maganda itong isa, manipis.
Ay, yung bago? O yung lum, yung ano?
Mm. Yung bago. Yung, yung kakabili lang.
Bagong, baka gawa lang niya kahapon din.
Napaplat to. Mas napaplat. Ten lahat yun eh. Merienda.
Merienda. Merienda for the day.
Mm. Ayan na. Next. Hotdog balatan. Frozen pa pala.
Ayan.
Langaw. Unahan mo pa kami kumain.
Ang galing mo talaga, anak. Ayan.
Hindi mo siya lalagyan ng breadcrumbs?
Mamaya, paano sasawsawan eh?
Mm-hmm.
Paano ba dapat ito? Baliktad.
Ayan, diba?
Sana magkasya yung breadcrumbs natin.
Kakasya yan, ikaw pa. Kaya mo yung ipag- you guys. Ayan.
Egg yolk.
Eh, ano sa egg, sa crumbs, breadcrumbs. Ayan.
Basic lang. Gawa.
Diba? Sabi ko sa'yo, kaya mo ipagkasya eh. Ikaw pa.
Sakto. Ang breadcrumbs.
Kaya nga eh. Sakto lang. Nagutom tuloy ako, anak.
Hmm.
Ito talaga, di na ako kain mamayang gabi na ito. Tapos kumain na ito.
Naku, ikaw pa, baka mamaya eh. Maghanap ka na naman ng ano. Kala ko ba nagda-diet ka na? Sakto anak, sobra-sobra pa.
Sakto lang, ayaw dumikit eh.
Eh, paano yung egg? Ah, pwede mo nang i-ano. Ayan na guys. Ayan, preparing na tayo guys para sa pagluluto. Ayan. Sausaw na lang yung cheese. Sabi mo. Mag-ano lang yan anak pag ano. Magdudumi.
Okay na yan, para hindi masyado.
Mga ilan ang pwedeng ano sa isang ano. two, four, six, anim.
Anim lang, tig-anim.
two, anim lamang. Tag-anim. So, dose pala yung nag nagawa mo?
Ten. May dalawang natira, diba?
Ah, okay.
Takpan natin siya.
Ayan.
Ang bilis pa lang maluto ito.
Ayan.
Next batch.
Ano na?
Next batch.
Next, ano na guys. Pangalawang ano na yan. Ayan. Malapit na. Ako'y nagugutom na. Ayan. Ang special ano ni Kuya, ni Bunso.
Anong tawag ulit niyan, anak?
Dog roll.
Dog roll. Kasi nga, ni-roll mo, ganon.
Mm, hotdog.
Okay. Kaya dog roll. Ayos ah. Ayan.
Pag binili ito sa labas, nasa ano yan? twenty.
Ang isa?
Mm.
Wow.
fifteen, twenty, ganun.
Talaga? So, maganda rin pala yung ganyan na ano.
Minsan seventeen.
Ang isa? Ayos ah.
seventeen pesos.
Mm.
Eh, ito parang sa one hundred kasama tinapay. May matitira pa.
Oh.
Eh, kung ibenta mo ito sa ten, twenty, two hundred.
Oh.
Mantika.
Kaya maganda rin talaga yung magluto ka talaga, ano, kung kasi yung bibili, bibili ka pa sa labas. Ayan. Ayan na guys, ito na ang luto ni Bunso, dog roll. Ayan, kain tayo guys. Merienda. Sarap guys. Ayan. Try ninyo. Dog roll bread.